Yan guys, eto, gagawa na naman ako ng dendelot. Ito yung preparation ng gagawa ng dendelot. Ito, kumuha ako ng dahon ng saging. Ito, kumbaga nilaga ko sa baga para magiging ganyan guys. Ayan, pinupunasan ko guys kasi madumi siya. Kailangan punasan, required talaga na pupunasan yan. Yan. Yan muna ang unang proseso ng paggawa ng dendelot. Mamaya ipapakita ko ulit kung paano pa kayo rin yung kudkudin yung nyog. Ayan. Ayan guys, eto marami pa, konti na lang. Kahapon nagbalat ako ng nyog, 7 ang binalatan ko. Ayun yung mga pinagbalatan ko. Ayan guys. Mahirap gumawa pero pag naluto, masarap naman yan. Ayan. Ayan ang mga specialty ng mga Ilocano. Dendelot kung tawagin. Mamaya imimix ko na yung glutinous na ang ginawa ko guys kasi talagang matrabaho ito. Pero pag finished product naman is masarap yan. Ipapadala ko yan doon sa kuya ko kasi hindi po siya umuwi nung Semana Santa. So nag-request sila na gagawa ako. So kahit mahirap, sige go go lang. Andito naman yung mga, may kasama naman ako, mga anak ko nagagawa. Kailangan natin na punasan sa, syempre sa likod, sa harap, likod ito at saka sa harap. Kailangan punasan back to back. At kailangan guys, yung dahon is make sure na walang butas. Meron man yung butas yan, maliit lang naman. Ayan. Hindi pare-pareho ang size, pero oks lang yan. Ayan, tingnan nyo naman ang mga dahon. Ayan. Pinilian ko na yan, inayos ko na yan. Ayan. Yun, eto. Eto, guguntingin ko ito kasi parang hindi siya pantay guys. Parang hindi siya pantay. So, guguntingin ko lang kapraso para pag ibinalot ko na yung glutinous na imimix ko rin sa tubig. Ayan. Ayan na siya. Ayan. Konti na lang guys ang pupunasan ko. Ito na lang siya. <coughs> Kailangan ilaga mo ito. Hindi ko masyadong nalaga. Oh. Pero oks lang, sa taas lang naman yan guys. Kailangan yan. Pupunasan mo harap at likod. Ayan. Yan, punasan yan guys. Kailangan mapunasan ng mabuti.
Yan, punasan mo ng mabuti yan. Ayan. Tapos, dito sa likod, pupunasan mo rin siya. Tingnan mo, matrabaho lang talaga guys, pero okay lang. Enjoy naman at pagka na-finish product na siya, is masarap. Yun. Five little monkey, Humpty Dumpty. Yan, kailangan ipantay mo yung pagpunit mo ng dahon. Ayan. Ito, medyo guntingin mo. Ewan ko. Ayan, kailangan ipantay mo itong gupit niya. Ayan. Ayan. Pwede na yan guys. Yan. Pwede na ito. Mapantay lang. O, di ba? Matrabaho lang talaga siya, pero okay din. Ayan. Para pag ibinalot mo na yung malagkit, is hindi siya maduming kainin. Ayan. Kaya may mga ano to eh, yung ano, syempre inilaga ko doon sa mga basura at sa yung nagbalatan ko ng nyog. Ayan. Ayan guys. Mamaya magbabalot na ako ng, babalutin ko na ito. Kudkurin ko muna yung nyog. Ayan. Thank you for watching guys. Bye.